Dungan sa sunod-sunod nga pagkasikop sa empleyado sa local government unit sa anti-illegal drugs operation nga gihimo sa otoridad, subling giawhag sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 12 ang mga LGUs nga mahimong drug-free workplace. Matod ni Kat Abad, spokesperson sa PDEA 12, gi-empower na o gi-capacitate na ang mga LGU aron makatabang sa pagresolba sa problema sa gidiling droga.
Actually, kani siya naa jud din sa Dangerous Drugs Board regulation nato na tanan nga workplace, private man or government, naa jud dapay drug-free workplace program, no, intensive implementation. Kani siya way back 2004 na gi-push na sa Dangerous Drugs Board na dapat tanan nga organization na ing ani, no, and
Usa sa rekisitos niini mao ang pagpahigayon og drug testing kauban ang Department of Health accredited facility.
Karon medyo gamay pa lamang nag-apply, no. So I hope other local government units, GOCC and national government agencies nga gina-encourage jud nato ang mag-apply ani para at least, no, na sila evidence nga sila is talagang nag-implement ng drug-free workplace program sa sulod sa ilang organization.
Kini ang kabahin sa holistic approach dungan sa kampanya Batok Ilegal nga Droga, dugang ni Abad. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.